Sa ngayon po, dito po tayo sa may bundok. Namamasyal po tayo, tumitingin-tingin po tayo ng magandang kapaligiran dito. Ito. At naalala nyo nga pala po yung mga bagyong nakalipas na makaraang taon. Ito po yun yung tulay na <clears throat> lumigtas ng 200 na tao. Marami ditong nanirahan sa ilalim na to. Dito sila tumira. Halos 200 lahat yung taong nakatira dito. Simula dito sa kanto na to hanggang dito sa may ano, hanggang dito. Hanggang doon, yan, dyan sa pinagpaparkingan na yan. Halos ang daming naligtas dito sa tulay na to. Tapos ngayon, kung mapapansin nyo po ito dito po, mayroon nababalitaan dito na may natutulog daw dito ng tao na hindi masyadong kilala, na mahigit na daw to ilang buwang naninirahan dito. At ngayon pupuntahan po natin sakaling kilalanin po natin siya. Ayan po siya. Ayan po. Ayan po siya, yan. What? Sakaling sino naman pong nakakakilala sa kanya, may pwede pong pakitulungan na lang yung taong natutulog na yan. Mahigit na po daw siya sa 10 taon dito naninirahan sa ilalim ng tulay na to. Walang nakakakilala po sa kanya. Ayan po. Kahit kunting tulong lang pong hinihingi namin na makauwi lang siya sa kanyang bahay. At isang buwan na rin po daw siyang, kung ilang taon na po siya ditong naninirahan, ganun rin po katagal na wala na siyang ligo-ligo.
Paano masabi?
Ayan. Kung mapapansin niyo po, hindi po natin nakikita yung mukha niya kasi nakapismas. Kaya mismo po sarili niya, hindi niya na rin kaya yung baho niya. Ayan po. Sabihin man po natin nakakaawa, wala po tayong magagawa dahil di ko naman po matutulungan dahil di ko rin po kilala. Kung sino pong nakakilala sa kanya, di tulungan nyo na lang po.
What the fuck?
Hindi na po matagal, mamamaalam na po yan siya. Yan po, nakakaawa naman po yung tao na yan. Sabi po ng taga dito, yung taga dyan po sa nakatira dyan, yun dyan, yan, kung napapansin nyo po, ayan, nakausap po siya kanina. Sabi niya, ang taong natutulog na yan, mahigit isang taon na yan dyan. Sa pag-iiste niya dyan, isang taon na rin siya dyan walang ligo-ligo.
What the fuck?
Ayan. Tutukan po natin siya ng kamera, baka makilala niyo po. Na matulungan naman po natin siya.
Ayun po. Kung nakikilala niyo po siya, pakitawag na lang po sa pulis na bigyan naman po siya ng konting tulong. Ayun po. Konti na lang po yun, hindi na po siya masyadong humihinga.
Sulo ka talaga, Ros. Tangina mo.